Kasabay ng pagsikat ng araw, ang panibagong pag-asa na dala ni Gov Delta. Sa pagbisita ng Kapitolyo sa Barangay Program sa bayan ng Mexico, Pampanga, personal na sinuyod ni Gov Delta ang 44 na barangay ng bayan ng Mexico para mailapit ang serbisyo ng Kapitolyo sa mga taga rito.
Sana dinan ye pung pagkakataon na karetang programang Alagang Nanay. Inaus mi ya pung Alagang Nanay yan kasi balamu ing care na ning metung a pengari kareng anak na. Once na mag-enroll kayu pu karin, sagot na pu ning provincial government ing operasyun. Ala kayu pung babayaran, ala kayung dapat i-worry. Sagot na pu ning provincial government.
Manibat pu kang Gov hanggang king barangay council pu. Kaya pu me-elect kami, kaya kami tinagal para pu makapagserbisyu kekayu, ha?
May mga natulungan ang pangangailangang medikal.
Gov, maraming maraming salamat po sa pagpunta niyo dito. Maraming taong makikinabang. Unang-una po, ako, may pambili ng gamot yung anak ko.
At dakal na pung programa keng Kapitolyo na biu na pu ning kekatang governor.
Tayo na, ing priority na pu health, kaya
Atin tamu pung preventive health program. Nanu no karin,
Karetang problema, sakit, lalayo na pu kekami.
Nabigyan ng solusyon ang problema ng pami-pamilya.
Maragul pung saup kasi para keng daily mi, lalu na pu yaku single mother ku, makapag-provide na ku keng needs.
At pag-asa na mabago at maiangat ang buhay.
Bihira po mapansin yung mga PWD, lalo na po ngayon. Mga ganito katulad namin, mahirap po makapag-apply ng mga trabaho. Kaya po, maswerte po kami na napapansin niya po.
Sa ilalim ng programa, libo-libong kabalen na ang natulungan.
Baba ne pu keng barangay. Alus pu, bulan-bulan mamie ya pung ayuda, Kapitolyo sa Barangay.
Saka kareng pung gobernador, lalu pung mamunta kareng barangay.
Kapitolyo, lele-lele, balang barangay kekatamu.
Pauli na pung kekatamung gobernador, maging mayan ing obra mi, ikami pung kapitan ning mabilug a Pampanga.
Balu ta na naman pu deng pamilya karin, makananu lang sumaup.
Kanina katamu magaganaka, kanina katamu buring sopan.
Sana po, mas marami pang kababayan natin ang magtiwala sa gobyerno.
Nabigyan ng food packs at cash assistance.
Salamat, maraming bagay sa amin.
Thank you very much.
Yan po, kailangan po pa rin ang
Thank you.
Maraming salamat.
Salamat po.
Maraming salamat po. Maraming, maraming, maraming salamat.
Thank you, Gov!
Maraming salamat po, Gov. Thank you.
Thank you. Thank you.
Muling iikot ang Kapitolyo kasama ang barangay program sa iba't ibang lugar sa lalawigan sa mga susunod na linggo. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.